Tung, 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 tung! Sahur! Hala! May apple! <laughs> Naku! Si Prencess nakahanap ng magic wand ni Rafaela! Ginagamit niya na! Ang swerte ko naman! May magic na ako! Para na akong diwata! <laughs> Rafaela, magantay ka lang ha! Malapit kong matapos bahay kubo mo! Pasensya, Bebang. Hindi kita matulungan. Mahina pa ako eh. Okay lang yun. Kaya ko naman to. Ang dali-dali lang. Magpahinga ka na lang muna dyan para gumaling ka na. Kung nasa akin lang sana yung magic wand ko, may kapangyarihan ako, mabilis lang yan matapos. Rafaelang Diwata, ano bang itsura ng magic wand mo para tulungan kita maghanap? Kulay pink yun, Iska. Tapos, sa dulo, may star. Ganito lang yung kalaki yun. Okay, alam ko na. Bebang, maiwan ko muna kayo dito ha. Hanapin ko lang yung magic wand ni Rafaela. Sige, Iska, mag-ingat ka ha. Tutulong din ako maghanap kapag naayos ko na tong bahay kubo ni Rafaelang Diwata. Babalik din ako kapag nahanap ko yung magic wand. Alis muna ako ha. <laughs> Sana mahanap ni Iska yung magic wand ko. Huwag ka mag-alala, Rafaela. Mahanap din natin yun.
Meanwhile.
Magic Wand, nasan ka na? Magpakita ka na sa akin para may kapangyarihan ako. Ano ba yan? Kanina pa ako naghanap ng Magic Wand ng diwata, pero hindi ko pa rin nakikita. Doon na nga lang ako maghahanap. Dito, baka nakatago yung Magic Wand ni Rafaela. Maghahanap ako. Ay aba, si Iska, hinanap na din yung Magic Wand. Kailangan ako unang makahanap nun. Ay, ayun! Si Magic Wand! Nakita ko na siya! Ang ganda! Ang cute! May magic na ako! Paano kaya ito gamitin? Gusto kong pagkain! Susubukan ko nga! Tung, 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 tung! Sahur! Hala! May apple! <laughs> Naku! Si Prencess nakahanap ng magic wand ni Rafaela! Ginagamit niya na! Ang swerte ko naman! May magic na ako! Para na akong diwata! <laughs> Prencess! Iska! Tignan mo itong nakita ko! Magic Wand! May kapangyarihan na ako! <laughs> Prencess! Hindi sa'yo yung magic wand na yan! Kay Rafaela Diwata! Ibalik mo na yan sa kanya! Naku! Hindi pwede, no? Akin na itong magic wand! Bagay nga sa akin eh! Pero Prencess! Hindi mo alam gamitin yan! Baka mapahamak ka! Ano hindi? Nasubukan ko na kaya to. Tignan mo nga oh, nag-magic pa ako ng apple. Ano ba yan? Hindi nakikinig sa akin si Prencess. Iska, gusto mo? Tayo na lang magkakampi. Kaaway na natin si Bebang. Malakas tayo dahil may kapangyarihan na ako. Hindi tama ang naisip mo, Prencess. Hindi ginagamit sa kasamaan niya kapangyarihan.
Ayaw mo? Sayang naman, bibigyan pa naman kita ng pagkain. Tung tung tung, sahur! May Piattos? Sabi ko sa'yo eh, magaling na ako mag-magic. Sa'yo na yan, para hindi ka na mainggit sa akin. <laughs> Prencess, hindi ko kailangan ng pagkain. Ang gusto ko, ibalik mo na yung magic wand kay Rafaela. Ayoko sabi, gusto mo ba iska? Magicin kita para mawala ka? Simpansini, pananini, Prencess, wag! Takot ka pala eh. <laughs> Mabuti na lang hindi ko tinuloy. <laughs> Yari, matapang na si Prencess dahil may magic siya. Dahil may kapangyarihan ako, ako na maghahari sa buong mundo. <laughs> Sa tingin nyo guys, kanino ako kakampi? Kay Prencess o kay Bebang? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!